Mga kasama, sa detalye po ng ating mga balita, unahin natin ang report dyan po naman sa Nueva Ecija, may lalaki po doon patay matapos saksakin ng kapwa pasahero sa loob mismo ng bus sa Talavera. Mula sa R M N Nueva Ecija, may detalye, Radyo Man Ace Blanca. Ace.
R M N Live Report.
Nagdulot ng takot ang pagpatay ng isang pasahero sa kanyang kapwa pasahero sa loob ng Genesis bus matapos itong saksakin na nangyari sa barangay Pinagpanaan sa Talavera, Nueva Ecija. Ayon sa mga saksi, galing ang bus mula sa Baler Aurora nang huminto ang bus sa barangay Pinagpanaan at bumaba ang konduktor at inaayos sa mga kargamento ng pasahero sa pinaka-compartment ng bus nang magkaroon daw ng kaguluhan sa loob ng bus. Dahil dito ay nagpanik at nagtakbuhan ng mga pasahero palabas ng sasakyan. Agad namang nakatawag ng pulis na malapit lang sa lugar ng checkpoint ang mga concerned na pasahero, kaya't naaresto ang suspect na hindi naman umalis at nanatili lang daw na nakatayo malapit sa bus at hindi tumakas. Tila nakikipag-usap umano sa sarili ang suspect bago inatake ng saksak ang lalaking biktima na sinasabing katabi nito sa upuan, kaya hinala ng mga saksi na posibleng may mental problem daw ang suspect. Patuloy pang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa nasabing insidente. Kasama mo sa R M N Nueva Ecija, Radyo Man Ace Blanca, TatakRMN.
R M N Network News.